Limang bagay na pwede magpayaman sa'yo. Una ay belief o mga paniniwala tungkol sa pagiging mayaman. Naniniwala kasi ako na kung gusto natin na may magbago sa buhay natin, kailangan simulan natin sa sarili natin. Maraming tao, takot silang yumaman dahil ang paniniwala nila o iniisip nila ay masama ang maging mayaman at mahirap maging mayaman. Pero kung gusto nating yumaman, mahalaga na maniwala tayo na kaya natin at posible tayong yumaman. Mahalaga na maniwala tayo na mabuti at maganda na maging mayaman. Maraming Pinoy ayaw yumaman dahil ang nasa isip nila, masama ang maraming pera. Nakuha natin ito sa mga pelikula, sa mga teleserye na kung saan ang bida ay mahirap at ang kontrabida o kaaway ay yung mayaman. Kaya na-develop sa isip natin o naging program ng utak natin na masamang maging mayaman. Pero sa totoong buhay, marami sa mga mayaman ang mabubuti, marami sa kanila ang tumutulong sa mga nangangailangan, nagbibigay ng mga scholarship, pabahay, medical assistance, at iba pa. Kaya piliin natin na maging mayaman. Una, para sa pamilya natin, para sa mga pangarap natin, at para may kakayahan tayo na mag-abot ng tulong sa iba. Totoo din na mahirap maging mayaman, pero mahirap din maging mahirap. Kaya ang tanong, anong hirap ang gusto natin? Baguhin natin ang mga maling paniniwala tungkol sa pagiging mayaman. Dahil kung gusto natin yumaman, magsisimula ito sa sarili natin. You need to believe and you need to enrich yourself so you can enrich others. Number 2, big dreams o malaking pangarap. Kung wala kang pangarap, hindi mo kailangan maging mayaman. Pero kung may malaki kang pangarap sa sarili mo, sa pamilya mo, kailangan mong maging mayaman. Bakit? Libreng mangarap, pero hindi libre ang mga pangarap natin. Kailangan mo ng pera kung gusto mong matupad ang iyong mga pangarap. Ang pangatlo ay aksyon. Ang pangatlong bagay na pwede magpayaman sa iyo ay ang iyong gagawin o aksyon para maging mayaman. At kasama sa mga kailangan mong gawin ay ang mag-aral tungkol sa pera o yung tinatawag na FinancialEducation.
Mahalaga na matutunan natin ang mga bagay na ginagawa ng mga mayayaman. Ano ang kanilang ginawa para sila ay yumaman? Paano sila mag-isip? Marami sa mga mayayaman ngayon, madami silang naging sakripisyo. Nagtipid, nag-ipon, at nag-invest. Marami rin ang nagnegosyo, nagbenta ng kung ano-ano, basta legal. Marami din sa kanila ay ilang beses na nalugi, pero nagsimula muli. Madaming puyat, pagod, pawis ang kanilang ginawa para maabot ang buhay na mayroon sila ngayon. Kung may malaki kang pangarap na gustong matupad, gusto mo maging mayaman, kailangan lakihan mo din ang aksyon mo. Hindi po madaling maging mayaman. Marami kang kailangan gawin, maraming sakripisyo, pero ang buhay mayaman ay masarap. Pang-apat, platform. Kung gusto natin yumaman, kailangan meron tayong sasakyan o vehicle to be rich. Maraming tao yumaman sa pagiging empleyado. Nag-ipon, nag-invest, walang mali dun. Marami din ang yumaman dahil nagnegosyo. Maganda yon. Meron ding pinanganak na mayaman o sabi nga nila, born with a silver spoon. At marami sa mga mayaman nagmula sa hirap at umasenso o from rags to riches. Anong punto? Bawat tao, iba-iba ang naging paraan o vehicle nila bakit sila yumaman. Pero para sa akin, isa ang common sa mga ito. They find a way to serve or help others. Kung gusto natin yumaman, we need to find a way to serve or help others. Kung naghahanap ka ng platform para maabot mo ang goal mo sa buhay at makatulong sa iba, let me invite you to join and be a member of our IMG community. Marami nang natulungan ang IMG na maabot ang kanilang mga pangarap. Mula sa dating baon sa utang, ngayon isa na sa mga milyonaryo sa IMG. Mula sa mga dating walang ipon, ngayon may mga investment na. Mula sa dating factory worker, kasambahay, OFW, janitor, simpleng housewife, ngayon ay mga entrepreneur, investor at millionaire sa IMG.
Number 5, pray. Pray that God will bless the work of our hand. In IMG, we have our favorite prayer. Let's pray together po. The True Millionaire's Prayer by Brother Bo Sanchez. So, mahalaga po na magdasal, lalo na para maabot natin yung mga pangarap natin. So let's pray together the True Millionaire's Prayer. Today, I ask you to bless me so that I may become a blessing. Lord, I commit myself to enrich others, but because I cannot give what I do not have, I commit myself to become rich. I commit myself to serve you and to serve the poor with my wealth. Today, I open myself to the abundance of your universe. Use me as your channel of love. Give me the ability to create wealth that will bless the world. Increase my financial wisdom and expand my territories. I place my life in your hands in Jesus' name. Amen. Tandaan po natin na hindi pera ang pinakamahalagang bagay sa mundo. Pero lahat ng mahalagang bagay sa buhay natin ay naapektuhan ng maling paggamit ng pera. Masarap sa pakiramdam na kaya mong ibigay sa pamilya mo, sa mahal mo sa buhay, yung buhay na maayos. Kaya mong pag-aralin ang anak mo sa magandang school, kaya mong i-travel ang magulang mo at bigyan sila ng komportableng buhay. And huwag natin kakalimutan kung saan tayo nagsimula. Be humble. Always remember that the ultimate purpose of money is to love. Thank you for watching and may God bless you.